Ah, dahan-dahan. Parang matutumba, ano? TechRam, dito natin. Oh, dahan-dahan, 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 dahan. Layo kayo dyan, layo kayo dyan, layo kayo dyan. Pantay, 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 pantay. <laughs>
Yun po, dadalhin na po namin yung ubod sa may mission po namin, Tatay Ram. Um,
Ang bilis magsalita. Hindi ko naintindihan yun. Ano ba sinabi mo?
ah, uh, yun po, dadalhin na po namin yung kubo dun sa may mission po namin.
Ah, mag-ano ka muna, mag-good morning ka muna.
Tatay Ram. Ah, uh, very good, great good morning po in ten o'clock. Good morning po sa inyong lahat in Monday five, six.
Hmm.
Ayan, Tatay Ram.
Morning po. Morning mga mga kaTechRam.
Ang safety driver.
Mag- magandang magandang umaga po sa ating mga lolo dyan, lola, nanay, tatay, tito, tita, ate, kuya, sa lahat po ng mga nagmamahal, maraming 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 salamat po.
Safety drive.
At uh, po, ayan, ito, uh, kinuha na ho natin tong uh, mansyong kubo po ni, ano, ni Lola. Para mas mapasaya natin yung kanyang darating na birthday at Pasko, New Year. Halos, ano, ilang taon ba tayong, ilang buwan ba tayong hindi nagkita, nagsama? Isang buwan nun. Anong namiss mo kay Tatay Ram sa isang buwan?
For one month, ah, mahaba po sa akin eh. Napagpahinga po ako ng mabuti. Tsaka kung ganon, mahaba pong pag-rescue.
Hmm.
Mukhang papauwi pala ako, tsaka sumig.
Mahabang pagpapahinga.
Mm. Papunta pa lang pala, papunta pa lang ako, nakapahinga na ako eh.
Hmm. But parang masyado ka napapagod yata sa bahay.
<laughs> Siyempre, lahat ng ginagawa ko eh,
Hmm.
ah, uh, siyasang-ayunan ko lang eh.
Okay. Namiss mo ba yung pagmisyon?
Opo, tama lang.
Tama lang.
In so what of me, um, ang dami pong hap, ah, ang dami pong, ang dami po ditong, ang dami po ditong happiness na ano, pwedeng kagaliwan or kagiliwan na, ah, um, ah, ikasaya
Mm.
na ganito po. Hindi yan po nakakapagod tumulong o mag-enjoy ng ng masaya. Hindi yan po nakakapagod mag-enjoy o maging masaya.
Mm.
Kung aayon nga lang kung parang, kung parang araw-araw ako may ginagawa. Napapansin din po nakapagod.
Mm.
Good luck po sa happiness natin. Sana pagpalain po talaga tayo ni Lord.
Mm. Thank you, kuya.
Diyan lang po siya para sa atin kasi siya lang po inaasahan natin. Mahalin po tayo ng Diyos.
Malapit na yung Pasko. Magpapasko na. Mm. So ngayon, dati natanong na kita ano yung magiging gusto mong regalo sa Pasko.
Wala.
Anong ano, may gusto kang regalo?
Wala naman po. Yung maging masaya lang ako is okay na.
Masyado, masyado naman, no? Sana maayos ko lahat ng buhay ng mga anak ko, kaTechRam. Kaya tulungan mo yung sarili mo. Gusto ko darating yung panahon na ano, makita kong magiging talagang magiging masaya ka dahil may maganda kang pamilya, may tamang nasa matinong pag-iisip ka. Alam ko kilala mo si God eh, pero
Apo. Minsan lang po makalimot sa kanya pero lagi po siya nakaalala.
um, mm, pero ano,
Pero kahit ganun po ang tao natin, impossible with God.
mm, araw-arawin natin yung ano, yung gawa tayo ng paraan para mas makilala siya.
Wala po, tao lang po ako.
Saan mo ano, papiliin kita dyan? Saan mo gustong ano, magbahay, doon sa Promised Land o dyan sa office?
Sa Promised Land po.
Mm, okay.
Yes.
Sige.
Lapit na tayo.
Ayan. Mulan. Umambon. Hello po. Morning po. Morning po. Ay, wag! Wag! Kuya, wag, wag, wag! <laughs> Morning, kuya. Ayun, nakaredy na.
Mm. La, yung mansion nyo nandun na. Oh, morning po. Morning po, good morning. Gusto nyo, ay mamaya nyo nasilipin, dyan lang ho kayo, baka tamaan ho kayo ng ano dito. Hmm, kailangan baka tumama ho siya. Ito pala si Kuya Marcy, mag-good morning ho muna kayo.
Hello po, good morning. Good morning po.
Okay.
Ah. <laughs>
<laughs> Mag, mag, mag ano kayo, shoutout nyo yung pamilya nyo para...
Po, makikita ba ako dito?
Oo.
Shout po, ako po si Marcy Risuelo, taga San Carlos po, Pangasinan. Ay nagde-deliver kami po sa kubo kay ano po kay at ay Lola Lola Mary.
Oh. Kay Lola. Oh.
Andito po kami sa San Miguel, Bulacan, sa San Juan po.
Okay. Kuya Mercy, di ba sarili mo yung mga display doon ng kubo?
Opo.
Napakagaganda ng mga kubo niya, quality, tapos ang higit sa lahat, mura pa. Ayan. Kuya Mercy, sabihin mo ulit yung number mo para lahat ng mga gustong umorder ng magagandang uh, kubo kaTechRam, ayan, order, tawagan niyo si Kuya Mercy.
Ang na, ang number ang number ko po zero nine five five six zero nine nine seven zero seven.
Ayan. Thank you, Kuya Mercy. Yan, inaayos ni Kuya Mercy yung ano, yung uh, lagayan ng ano, ng mansion kubo ni Lola.
Opo.
Ilan taon ka na sa paggagawa ng kubo, Kuya Mercy?
Bali, ano po, kuya? Bali, pitong taon na po.
Pitong taon. Okay. Sa pitong taon, ano yung napundar mo sa pitong taon, Kuya?
Ah,
Yung, yung truck, nakita ko may pangalan mo na eh.
opo, yun po.
Yun. Okay. Tapos, uh, bahay at lupa.
Ay, what po? Mer, kuwan na po yun, meron na po dati.
Ah, meron na dati.
Yung truck lang muna po.
Pero yung seven years, Kuya, sa tingin mo, ilang milyon na kinita mo?
Ay, wala pa po. <laughs> Wala pang milyon.
Gusto ko nang, gusto ko malaman, Kuya Mercy, yung paggawa ng kubo, nag, ay yung bentahan ng ganyang kubo, tuwing gaano siya kalakas? Anong month?
Ano po, nasa itong May, ano, May, saka ang December, sang May.
May hanggang December. Okay. December hanggang May. Ah, okay. Sige, congrats, Kuya. At thank you ulit, ah.
Thank you po, Kuya.
Welcome, welcome. Pagbaba na lang yung ano, nag-deposit po tayo kaTechRam eh. So yung kulang, iano natin.
Pag-ibig masyado.
God is good. Napanganga si Lola o napanganga.
La, dapat pala yung maliit na lang bili. Nahirapan no sila magpasok.
Kaya nga kaya nga sabi ko, ang laki naman pala kako, eh.
Oo, nagulat to kayo, no?
Baka baka hindi dumaan.
Oo. Siyempre gusto ko, ano kayo, ah, ah, ma-enjoy nyo yung mansion nyo. <laughs> Buti marami pong ano dito, mga kabarangay nila na tutulong magbuhat. Yan. Ilang tao dapat ang kailangan niyan, Kuya Marcy?
Para dumulas.
Kuya Marcy?
Pampadulas.
Kuya Marcy, ilang tao dapat ang bubuhat? Hingi tayo ng tulong sa mga ano dito.
Kahit mga, kahit mga labing lima lang tayo lahat dito, madagdagan pa sana.
Mas maganda, mas marami, siyempre.
Marami para kasi iakyat natin dito kuya eh.
Oo, okay. Ah, dahan-dahan. Parang matutumba, ano? TechRam, dito natin. Oh, dahan-dahan, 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 dahan. Layo kayo dyan, layo kayo dyan, layo kayo dyan. Pantay, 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 pantay. <laughs>
Baba na! Baba na!
Kuya, Kuya Marcy, lagay ko lang tong mic, ah.
Baba na yan! Sige!
Okay.
Up! Yan! Ah, iabante ko yung truck! One! Two! Three!
Nako.
Oo, oo, oo. Dito, yung iba, yung malalaki. Yung matatanda, dito. Hey! Dalawa, dalawa, tatlo.
Walang bibitaw! Walang bibitaw! Walang bibitaw!
Oh.
Oh. Hey, angat, angat, angat! Lumulubog! Oh! Hey! Isa, dalawa, tatlo!
Na- naalala ko si Lola Luz kaTechRam.
May bilang! Isa, dalawa, tatlo!
Mm-hmm. Oh, may maipit, maipit, maipit dito.
Sige lang, sige lang! Dito, dito tayo, dito! Game! Isa, dalawa, tatlo!
Mhm.
Likod ang buhat! Ah, sige, dito tayo.
Kaya pala si Kenneth, malakas rin eh.
Okay, okay, okay.
Pang malakasan to si Kenneth.
Okay! Isa, dalawa, tatlo! Angat!
Mhm.
Okay!
Mayad yung muelye eh.
Ah, ah,
Okay!
<laughs> Wala nang power yung ano.
Sabay.
<laughs>
Ay na, sabay-sabay. One, two, three.
Walang bilang eh, walang bilang.
Ayun. Oh, oh, wag lang may maipit ha. Wag lang may maipit.
Oh, sa harap, sa harap!
Grabe. Naalala ko si Lola Luz dito kaTechRam. Naalala ko na Lola Luz. Buti, tignan nyo yung mga bata dito. Kahit bata, tumutulong kaTechRam. No. Oo, oh, tatamaan dito. Grabe, ang galing. Ito yung ano dito. Sobrang bigat ng, ng kubo, kaTechRam. Ilan na tong nagbubuhat, oh. Mahirap, ma may masugatan. Wala, kahit na matagal, wag lang may masugatan.
Thank you po sa mga kabarangay ni Lola. Salamat po sa inyong uh, ano, pagtulong.
Ah, taas muna. Kaya papasok ko yung ano. Para hindi masira yung flooring. Oh, Sige pa, sige pa. One, two, three. Yan.
Yun, dapat talaga may nagkukuman para isa yung ano.
Sige. Yan, pwede na yan. Yan, itulak, itutulak, itutulak na lang natin. I-release natin dito. Sandali, may basa.
Pwede palang ganun.
Sandali ha. Yan. Mm, yan. Oh, tulak. Patong tulak.
Patong, patong!
Oh. Yan. Sige, magaan yan. Sige. Sige lang. Hanggang walang, walang, walang kahirap-hirap yan. Sige, tulak. Tulak buhat. Yan. Yan. Sige, tulak, tulak buhat. Sige, tulak buhat. Up, sandali. Sandali ha. Pumasok na.
Yeah, ang hirap nito. Ang bigat niya pala talaga.
Pumasok na. Ah, konti na lang. Ah, sige, tulak. Up, yan na, malapit na. Tulak. Oh, one, two, three. Sige, tulak. Yun, pasok na.
Konti pa!
Hindi pa mula to, no? Dali lang. Sandali, sandali. Tanggalin ko na to. Para hindi na maipit. Ah, ah, tulak na lang, tulak.
Pero dapat magitna siya. Oh.
Isa, dua, talo. Sipa, one, two, three. Okay na yun dito.
Dyan na lang, sa kabila!
Ah, sige. Dito. Ah, isa, dua, talo. Tulak, tulak dito. One, two. Yan. Okay na.
Ganda naman din eh. Kabila, kabila!
Ano sa kabila?
Babagsak, babagsak.
Tulak, tulak.
Sa kanan.
Ah, isa, dua, tatlo. Yan. Okay na. Lugma na.
Kuya Gus, pag meriendahin mo sila. La, anong gusto niyo sabihin sa mga nagbuhat?
Maraming salamat po sa kanila lahat.
Oh.
Napakalaking pasalamat ko kasi sa Panginoon.
Oh, ang ganda. Kuya August, iyan mo sila.
Parang ano? Yung ano?
Ano, ah, yung sa pintuan.
Para, kasi wala. Ah, pasok yun na yung ano. Sige.
Ay. Wow!
Yun. So.
Yun, Nay.
Inaayos po ni Kuya Mercy yung mga ano, mga pintuan.
Toy.
Da. Mas dyan, baby. Excuse me. Yun. Kunti pa, para ganda.
Yan na.
Ito na.
Okay na.
Hindi yan na, ano?
Ayun.
Ay, naku nanay, may, may bahay na si nanay.
Uh, Kuya Marcy, siya si Lola ang binigyan natin ng ano, ng mansion kubo. La.
Thank you. Thank you.
Mura na po yan, nay.
Uh,
Kasi tamang-tama at uh, wala pa akong naging binamano kay kuya, ang
Thank you.
oh.
binamano ko dito.
Ganun ho siya kabait. Kung sa iba, ganun kamahal, eighty, seventy, sixty thousand.
T.
Sa kanya, ganun lang kamura. Oh, Kuya Marcy, thank you ulit ah.
Opo, salamat.
Pinakamalaki pati regalo sa Pasko.
Hmm.
<laughs>
Thank Pinakamalaki na regalo niya sa akin yun.
Ano la? Hmm? Oh, galing ho yan kay God.
Ng kawang gawa niya.
Galing po kay God, kay kuya po.
Oo, kaya nga sa Lord nga ako
Hmm.
Opo.
Kaya kaTechRam, promise, pagka gusto nyo ng kubo, bahay kubo, rest house, kay Kuya Marcy lang po.
nagpapasalamat dahil
Yan. Number nyo po ulit.
So, yung number ko po, zero nine
andun, wala akong
Hawakan mo
five five.
cellphone.
to kuya, baka hindi dinig doon.
Wala kasi akong cellphone.
Ito po yung number ko po, mga kaba- kaibigan, mga, mga kabarkada.
Hmm.
zero nine five five six zero nine nine seven zero seven. Yan po yung contact number ko po.
Vilma, naririnig mo yung number na
Thank you Kuya
Sala-
cellphone.
Marcy ah.
salamat po.
Tsaka ano ka TechRam, makita nyo doon sa, sa, sa sasakyan niya, God is...
Good.
Yun. Sino po nagpalagay nun?
Asawa ko po kasi Kristyano po.
Ayun.
Thank you very
Opo, opo kayo la, kasi ang sarap nung ano nung hangin, ano?
Opo.
Pasok nung hangin, Kuya Marcy.
Ito po yung susi nyo, Nay.
Ayun na yung susi. Ayun.
Ayan po.
Lalo pong palalaguin ni Lord ang inyong business.
Oo.
Opo. Ay, salamat po, ate.
Mm. Kuya, kuya, bayaran mo na yung balance.
Kunin mo nga yung ano.
Nag-down na po kami.
Opo.
Vilma, kunin mo yung bag ko number.
Yung kulang na lang.
Bali, thirty-seven lang po.
three seven po.
Uh,
Wa- Bibilangin ko po, kuya, no?
mm.
two, three, four, five.
Hindi, yung bag ng ano, yung bag ng
La, po muna kayo, La. Thank you, Kuya Marcy.
Thank you po. Salamat din kuya.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you. Kuya, thank you po, thank you po.
Salamat po kuya.
Thank you po. Ah, sabi ko na ba sa'yo, Kuya Marcy, kasi yung promise land natin kaTechRam, parang na ano po akong big- lagyan ng ano para sa mga bata, yung mga, yung tinanong ko sa'yo, Kuya Marcy, yung,
Apo, apo.
May open.
oh, yung open siya para sa mga bata kaTechRam.
Apo.
No, Kuya Marcy, ingat.
Salamat po.
Meron po po doon eh. Marami po doon, marami din po doon.
Pasyal na lang.
Ah, po.
Text na
Pumunta kami doon.
Hmm, tatawag-tawag na lang po.
lang po kayo kuya pag halimbawa ako.
Kunin ko to.
Ay, kala ko sa akin na.
<laughs> Sige po, ingat.
<laughs> Tawag na lang po kayo kuya. Okay.
Apo.